Sabi ko na naiipon po yung mga truck sa laot, no? Kaya po tayo sumakay ngayon ng bangka. Ayan, na motorboat bangka, para makita natin personal dito kasi hindi natin sila makita doon po sa port ng Amandayehan. So dito mapapansin-pansin natin, makikita natin sila. Ayan po sa idol. Kaya ngayon, ito po yung mga alternatibong ruta. Kung ikaw ay taga Samar, gusto mong tumawid agad ng Leyte. Ayan, Leyte na po yan dyan. Tacloban na po yan. Ayan. <clears throat> Yung pagtawid, no? So, mababawas-bawasan na rin po yung oras na stranded sa laot. Ayan. So, siguro naman, yung mga idol natin dyan na may problema po, may issue po sa stranded sa laot, ay mabawas-bawasan na po yung kanilang mga pangamba. Ay, mga idol, magandang hapon, no? So, sa nagsasabi po na mabagal po yung pagdaong ng mga trucking doon po sa port ng Amandayehan, no? At nasa laot po sila. Pero malaki po yung naging pagbabago dito sa area na ito. Mapapansin nyo, mula nang bumiyahe po yung Roro na may 50 po na karga, ay kita po natin na wala na pong ano, nakaparada dito sa part na ito. Mula hanggang yan sa may kurbada, sa may pagliko, hanggang doon po yung pila dati. Tapos hanggang doon sa pinakadulo, pagdating po doon sa may crossing po, papasok po ng San Antonio, doon po sa may crossing ng San Antonio part kasi yun, mga idol eh. Ayun, oh. So mula doon ay nasa 1 kilometro pa yung bibiyahein natin, no? So biruin nyo yon, mula nang bumiyahe po yung Roro na may 50 trucks yung karga, eh wala na po yung mga nakaparada dito. Ayan, oh. So parang back to normal, bumalik sa dati, no? So yung nagiging issue na lang ngayon ay mabagal yung pagdaong. Pero yung pagbabago, malaki talaga. Ayan, oh. Wala na. Alright. So sa pagdaong, magagawan din siguro na paraan ng PPA yan. So yun po yung update natin para sa araw na ito dito po sa Basey Road. Ayan. Diba? So wala na tayong makikita ang nakaparadang truck dito. Alright. So yung mga idol, ito po yung sinasabi kong crossing. Mapapansin nyo dito po sa bahaging ito. Ayan. Yan po yung crossing na sinasabi ko na papasok po ng San Antonio. One way po dyan, exit lang, at doon sa kabila yung papasok. So mapapansin natin dito, ito lang po yung truck na nakapila. Ayan. Tapos mula doon sa pinanggalingan natin kaganina, no, meron lang po nakapila na tatlong trucks. Tapos itong isa. So bagong dating lang yan kasi kanina nang bumili tayo ng tanghalian, wala yung tatlo na yan dyan eh. Alright. So Masasabi ko na malaki yung pagbabago nung mula nung nakabiyahe yung Roro na may karga na 50 trucks. Yun, so yung dapat na lang gawa ng paraan dito, no? Kasi yung mga idol natin, yung iba dyan, puro lang reklamo. Pagdating po sa pagdaong sa pantalan, no? So sana magawa ng paraan na dalawang Roro na yung makarampa doon sa port para mabawas-bawasan po yung stranded dyan naman po sa laot. Mula naman doon po sa crossing na yon ay lumampas po tayo sa pinagpwestuhan natin kanina. Pumunta tayo dito sa part ng kung saan magbu-book po yung Roble. Ayan, no? Mga idol, now serving Amandayehan Port to Tacloban Port. Ay dito ay may nga ilan-ilan pang nakaparada, no? So sa bahaging side papuntang Basey ay apat lang yung nakahilerang trucks doon, no? So dito naman, ito po naman po yung papuntang Tacloban. Meron pa rin nakapila dito pero oonti na lang. Alright, so siguro nag-aantay ito ng schedule nila. Ayun, papasok, oh. Papasok siya ng port, no? So malamang sa lamang sasakay sila sa ngayon. Alright. Ayun po. Okay. So malaki yung naging pagbabago, guys, sinasabi ko, mga idol, no? Kulang na sa nakaparadang trucks dito ngayon sa part na ito ng Basey, no? Sa Basey Road, papasok po ng Amandayehan Port. So ayun, mga idol, meron po dito isang Roro na naka-stranded. Hindi ko alam kung ilang oras na sila dito ngayon sa laot, oh. Alright. Cebu. Tapos may mga barko doon. Titingnan natin kung may rorong nag-loading. Ayan, so dito yung sinasabi ko na naiipon po yung mga truck sa laot, no? Kaya po tayo sumakay ngayon ng bangka. Ayan, na motorboat bangka, para makita natin personal dito kasi hindi natin sila makita doon po sa port ng Amandayehan. So dito mapapansin-pansin natin, makikita natin sila. Ayun, oh. So shoutout sa idol natin kung sino man yung nakasakay dyan. Mapansin natin nakaangkla, oh, nakaangkla yung harapan. Ayan, so isa. So malamang sa malamang ay meron pong nakadaong na roro doon po sa port ng Amandayehan. So dito isa Santa Clara, Poseidon to, Poseidon, MV Poseidon 49. So shoutout tayo sa mga crew ng Poseidon. Tapos dito sa kabila yung Santa Clara. So medyo malayo-layo pa naman tayo ng onte, doon pa po tayo banda. Ayan, at titignan natin kung ilan yung roro na nandito ngayon sa laot na palutang-lutang.
So, ayun pala, kung napapansin nyo, meron na rin po yung mga boyas or boya doon po sa bahaging yon ng Amandayehan. Nagsisilbing guide kung saan tayo dadaan para hindi magsalubong. Alright, meron ngang rorong nakadaon doon sa port ng Amandayehan. Hindi lang makita ng ating camera. Ayan o. Kaya hindi pa makadaong itong isa. So ito pala sinasakyan ko ngayon, ito po yung mga alternatibong ruta. Kung ikaw ay taga Samar, gusto mong tumawid agad ng Leyte. Ayan, Leyte na po yan dyan, Tacloban na po yan. Ayan, Leyte side na po yan. At dito naman po yung side ng Samar. So ito yung mga alternatibong ruta na pwede mong masakyan pag gusto mong madali ang makatawid ng Leyte, no? Kung lalong-lalo na kung ang service mong motor ay expire. <laughs> Motor natin expire. Meron mong parking area sila doon sa part ng Amanday, San Antonio. Tapos, pwede na tayo dito dumiretso. Ayan. Alas 8 pa naman yung last trip nito pag may pasok. So, kapansin-pansin natin dito yung isa, yung makikita nyo yung kulay brown na yan. So, sana nakikita nyo siya. Yan po yung libreng sakay po ng Poseidon. Ayan. So, kung magtatanong kayo, saan po yung libreng sakay, dyan po yun. So, dito nakikita natin na dalawa pala yung rampa sa Tacloban Port. Meron dito sa gilid, oh. Yan, sa kung saan nakarampa yung Poseidon na yan. Edison pala yan, mga idol, sorry, Edison, libreng sakay. Tapos yung isa doon, ayun, oh. Ay, naglo-loading. Ay, ito na po yung Santa Clara. Santa Clara yun na dito. Tapos LCT. Ito yung Roro na 50 po yung karga, mga idol. Ayan, oh. Yan po yung 50 trucks yung karga. So napapansin natin dito, wala siyang laman. So walang karga, siguro pipick up pa lang to dito ng passenger. Ayan, so dalawa pala yung rampa dito. Itong isa sa kabilang side. Tapos dito sa side na ito. Sabi kasi isa lang daw po yung rampa. So ngayon kita natin na dalawa po yung rampa.
So, nakikita natin dito, dalawa. So, mukhang dalawa na rin po yung Roro na nandun sa Amandayehan. Punta tayo doon mamaya. Ayun, orange at saka green yung naka-park na Roro. Yung may karga na nandito ngayon sa laot, dalawa din. So, magandang pangitain na yun kasi dalawa po yung naka-park dito sa port area. Dalawa yung palutang-lutang at dalawa na rin po yung nakakadaong doon sa port ng Amandayehan. So, ibig sabihin, mas mapapabilis na po yung <clears throat> pagtawid, no? So, mababawas-bawasan na rin po yung oras na stranded sa laot. Ayan. So, siguro naman, yung mga idol natin dyan na may problema po, may issue po sa stranded sa laot, ay mabawas-bawasan na po yung kanilang mga pangamba. No? O yung <clears throat> pagkainip. Kasi nakakainip nga naman, 12 hours, 8 hours, palutang-lutang tayo doon. Pero maganda na rin yun, kaysa naman gaya dati na walang-wala talaga, di ba? Ayun. So dito naman yung mga cargos na papasok po ng Tacloban. Alright, so inaayos pa nga yung port area ng Tacloban dito. Okay. So update ko kayo mamaya, pupunta tayo doon mismo sa port ng Amandayehan. So kailangan natin bumili muna ng konti. May bibilhin muna tayo. Okay? Bye-bye.